Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa babae ito, Santi Francis.
Dito ay, dito ang lagi.
Yan, yan ang masakit. O, ganito gagawin natin, no?
Oo. Ay,
Ah, manalangin tayo sa Panginoon, sa dakilang Ama, kasi hindi po ako makapagpagaling sa iyo, kundi sila. Ngunit ako'y sugo ng Diyos, gagawin po namin ang best namin, no?
mm.
Ngayon, kung hindi natin mapapasok, susunod lamang po kayo sa instruction na sasabihin ko. Halimbawa, ah, hindi pumasok yung gumagambala sa iyo.
Mm.
Ah, ganito lang po, gagantuin mo yung, yung dalawang kamay. Ganon, tapon yung ganon.
Mm.
Tapos kung saan yung parting masakit sa iyo, dakmain mo, ganunin mo, para mawala po na.
Dakmain kong ganyan. Ganyan. Kaya, opo.
At hihilingin ko sa Panginoon sa mga oras na to na gumaling ka.
Oo. Nagpa, ilang beses ng hilot, nagpapaltik na ako, nagpabintura na ako, lahat na to.
Wala pa rin.
Bago nag-check sa baba.
Mami, saan nakalagay kandila mo? Sa baba daw, te.
Tapos nagpa-check up na ako, yung binigyan ako ng four P na
Magandang umaga po.
Opo.
vitamin D para, para sa ugat.
Umaga.
May sakit sa puso?
Wala.
Wala. Kailangan ko pa yung dalawa.
Diabetic lang ako.
Diabetic.
Mm.
Ako na yan.
Mahaba talaga yung mga kaliwa. Sige, okay lang. Kahit mahaba lang.
Mm.
Ang mahalaga po eh, lumapit tayo sa Panginoon sa mga oras na to. Kung ano yung mga naging kasalanan natin sa araw-araw, tao lamang po tayo na nagkakamali eh.
Mm.
Talagang ganun, nagkakasala tayo araw-araw. Ihingi natin ng tawad na.
Opo.
Papo.
Mm.
Ito, ito, ito.
Ano, saan na yung paa?
Dito po lagay. Ito po, madam ah.
Mm.
Explain ko lang. Ito, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka. Ito, engkanto, palipadangin. Ah, engkanto, demonyo, mga diablo, anumang uri ng elemento, no?
Mm.
Ito po, kulam, barang, palipadangin. O, pikit po. Madam, huwag mong mulat ha. Ang ko sinasabi. Wala. Dito tayo sa engkanto.
Ay.
Masakit. Ito po, palipadangin. Kulam, barang, ito po ang ano yan. Sumasakit. Lalo sumasakit.
Mm.
Pakita natin ang ano. Pwede mo makapasok, eh, gagawa natin ng paraan, no?
Oh.
Kasi masakit yung likod mo, matagal na.
Opo, mama, may two weeks na.
Two weeks na.
Gawa nga daw yung ugat nalamigan na.
Ganun po ba?
Puh! Sit verbum caro pactum is designum cross denim et nostrum liberamus noster. In nomine Patris Spiritu Sancti. Amen. Kasi yung mga gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Kasi yung mga gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Umiinit, sumasakit.
Masuk.
Sumasakit. Lalo sumasakit.
Hmm.
Kalahati lang. Ha? Hindi makakahinga. Sige po, dalawang kamay po. Alisin niyo po yung kung ano nararamdaman niyo. Ulo muna po, ulo. Pababa. Dalawang kamay. Opo, pababa. Madam, medyo layo ka. Baka sa'yo tumama. Sige po, sige po. Ilang magpapagamot, madam?
Siya lang po, hindi ko ayaw papayag ng ate ko eh.
Ay, ganun. Ay, yung si Kabagis.
Sino ka ba?
Yung papasukin natin. Hindi pumunta.
Ayaw po niya asawa.
Ayaw niya?
Hmm.
Yung sasabihin pa naman yun.
Ako na lang ipita niya.
O, sige, try natin mamaya. O, yung sa balakang naman po. Sige po, alisin nyo. Tapon nyo po ah. At tingnan natin mamaya kung may pagbabago. Sige ba po?
Meron ba ako?
Meron.
Meron? Taga dito din?
Mm. Babae.
Pilaya mo siya. Marami ho kaya talaga dito sa amin.
Sobrang dami po rito. Mula Purok Dos.
Oo.
Yung sa Purok Dos, oh, ah, nakaburol yung pumunta kami, nakaburol, ano ba yung nakaburol doon? Lalaki.
Lalaki.
Lalaki, no? Pag uwi namin, patay naman yung isa. Kaya binawian ko na. Lima ang bumibira. Puro taga doon din sa Purok Dos. Anong barangay yun? San Joaquin, ah?
San Leoson?
Agustin?
Ay, hindi.
San Agustin.
Hindi.
San Agustin?
San Agustin.
Doon sa Purok Dos po.
Ah, inubos sila ah.
Kada isang linggo yata yan, no?
Kada isang linggo, may patay. Sige pa po, ma'am.
Masakit pa rin ta?
Mm-mm.
Sige po, tiis lang po. At titingnan natin kung mawawala yung sakit ng likod niyo.
Dito, dito sa amin, mas tindi eh.
Marami ho dito, sobrang dami.
Kasi sinong manggagamot po talaga, sinasabi marami dito sa Luzon.
Mm.
Sobrang dami.
Pag-enter ko pa lang ng Palawig, welcome. Yung sa unang tulay.
Mm-hmm.
Naku, kako, dami agad. Kasi yung nadedetect mo namin, nakikita namin kung saan bahay. Sige, kunti na lang po.
Madami na nilagay.
Dami ah. Kasi pag once na hindi na ano ng ano yan, ng professional na sa hospital. Kasi yung doktor na yan, professional yan, talagang malulupit naman yan. Kaya lang, pagka hindi talaga nakuha, katulad sinabi ni madam, dami nilang ininom.
Mm-mm.
Oh, kanya nang galing.
Sobrang dami na ata talaga.
Ibig sabihin, mayroong kakaiba.
Halo.
May halo. Kunti na lang po. Ready ka na, no? Tatlong ano ito. Bigyan mo natin si nanay ng gabay.
Hmm.
Ah, tatlo rin. Masakit pa?
Mm. Mm.
Di ba po? Kunti na lang. Sige po, ano, kung ano pa pong nararamdaman nyo na ibang parte.
Dito lang naman.
Yan lang. Sige po.
Mm-mm.
<clears throat> Sakit kita doon.
Dito na lang.
O dito.
Yung sa kanya.
Ang sasabihin niya, madam, merong merong taong makikihalubilo sa'yo. Pero lulukuhin ka lang. Gagamitin ka. Meron siyang ano, balak.
Hmm.
Tungkol sa
Wala na?
uh, kunti na lang po. Tungkol sa ano.
Wala ako eh.
Okay na, then. O, stop lang po. Panginoon kong Jesus, sa aking mandakila, hinihingi ko sa iyo na mapagaling niyo sa mga ito ang iyong babaeng ito. Kaya tayo sa iyo, sa kapatid na gumambala sa babae ito. Jesus na na danamdayo, San Pirates, Akmet, Atal. Tubig niya. Kaya tinatawag mo.
Opo.
Mulat po. Mulat. Ano mo?
Kilala mo ba ang Apo?
Uh, muli ako sa Apo Chalyn. Magandang umaga.